Kamusta mga ka-Top Score? Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel dahil noong September sixteen, twenty twenty-five ay monetize na ang ating channel na Pinoy Top Score. Hindi ko ito magagawa kundi dahil sa suporta nyo, kaya maraming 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 salamat po. At habang ginagawa ko ang susunod nating dokumentaryo na i-upload ko dito sa aking channel, ay pag-usapan muna natin ang napiling rookie ng Barangay Ginebra sa nakaraan na P B A draft, ang number eleventh overall pick na si Sonny Estil. Sino nga ba ang player na to at paano siya makakatulong sa kampanya ng Barangay Ginebra sa parating na conference? Sa kakatapos lang na P B A Rookie Draft para sa Season fifty ay hindi napasama ang pangalang Sonny Estil sa unang sampung nakuha ng iba't ibang team sa P B A. Ang player na ito ay produkto ng Letran at kasalukuyang naglalaro sa M P B L para sa koponan ng Pampanga Giant Lanterns. Katulad ni Mark Caguioa, bago pumasok sa P B A ay hindi rin matunog ang kanyang pangalan. Sa katunayan ay nabigyan lamang siya ng kaunting spotlight ng hiranging P B A M V P sa nakaraang P B A Rookie Draft Combine. Marami ang naniniwala, lalong-lalo na ang mga solid Barangay Ginebra fans na si Sonny Estil ang steal of the draft. Sa taas na six foot three with athleticism ay makakatulong ang player na to upang punan ang naiwang posisyon ni Jamie Malonzo. Dahil hindi man maganda ang kanyang mga statistik habang naglalaro sa M P B L, ay naniniwala ako na isang dahilan ay ang kanyang hustle at depensa, kaya ito kinuha ni Coach Tim Cone. At plus factor na lang kung magbibigay pa ito ng magandang puntos para sa koponan. Sapagkat hindi rin naman kailangan ng Barangay Ginebra ng panibagong star player dahil nandiyan pa rin naman ang kanilang M V P na si Scottie Thompson at ang high scoring guard na si R J Abarrientos. Kaya't malaking bagay ang pagkakapili sa rookie na ito dahil bukod kay Stephen Holt ay may bago na silang defensive specialist na kayang tumapat sa magagaling na player mula sa ibang koponan. May tira din sa three-point shot itong si Sonny Estil na malaking bagay para sa floor spacing ng Barangay Ginebra at makagalaw ng maayos sa loob ang kanilang mga big man na si Troy Rosario at Japeth Aguilar. Isa ring high flyer ang rookie na ito. Sumali siya sa M P B L twenty twenty-five Slam Dunk Competition at marami naniniwala na magiging malaking impact ang pagdating ni Sonny Estil para tulungan ang Barangay Ginebra. Marami ding negatibong komento ang naniniwalang madadagdag lang ito sa bilang ng mga player na ibabangko ni Coach Tim Cone. Dahil kilala si Coach Tim Cone na gumagamit lang na maising rotation sa kanyang mga players kada laro para sa kanyang triangle offense. Kung panunuoring mabuti ang laruan nitong si Sonny Estil ay maaari natin itong maikumpara sa dating Barangay Ginebra player na si Kevin Ferrer. Pero kung si Kevin Ferrer ang kanyang player comparison ay bakit si Sonny Estil pa rin ang pinili ng Barangay Ginebra sa nakaraang P B A Rookie Draft? Dahil matatandaan na makalipas lamang ang ilang taon na paglalaro sa Barangay Ginebra ay kanila din namang itinrade si Kevin Ferrer sa ibang koponan. At yan ang dapat nating tutukan kapag nagsimula ng maglaro para sa Barangay Ginebra ang bagong rookie na si Sonny Estil.
Sa palagay mo, malaking tulong kaya si Sonny Estil para sa Barangay Ginebra? Hanggang sa muling panonood, ito ang Top Score.